So, andito yung pira, ibibigay na namin. Itong 500.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman.
Magandang hapon mga kapamili. Ma'am Lani, andito kami sa ikaapat na may lamay. Tulad ng sinabi mo na yung pirang pinadala mo, hati-hatiin sa kanila. So, dito kami dumaan. Nakala namin kung nalibing na, pero yung pala bukas pa. So, andito yung pira, ibibigay na namin. Itong 500 kasi apat sila. Pinaghati-hati lang namin yung pinapadala ma. Ate, no, tanggapin mo, te.
Salamat.
Salamat, ma'am.
Salamat.
So, ang pangalan ng namatay si
Namatay si Josepa Maitom Hamiro.
Josepa Maitom Hamiro ng Buenavista.
Maitom Hamiro.
Tapos, kapatid to.
Ito, mga kapatid. Oh, siyang dalawa, kapatid.
Oo, ate.
Pangatlo.
Pangatlo siya. Ito panganay. Oo.
Kadua, pangalawa.
Ah, pangalawa.
Pangalawa.
Salamat, ma'am.
Salamat, ma'am.
Salamat, ma'am.
Ah, <laughs> okay, ma'am.
God bless you, ma'am.
God bless you.
Okay, ma'am. Salamat. So, ito yung sabi namin na sa Buenavista, apat. Parang na magsabay-sabay pag ano, Living ah.
Living.
Pero hindi naman. Ito yung una na namatay, ano?
Oh.
Parang, oh, isang linggo na. Tapos si Maricor yung napuntahan namin doon.
Doon sa Mahayag.
Tapos si Muning, tapos si Michael.
Michael.
So yung bigay mo, tama-tama lang talaga. Ito kasi, nagbibigay ito ng mga bigas din dito pag yung mga masyadong hirap sa buhay, binibigyan namin tag 5 kilo, tapos grocery. Oo. Inikot-ikot namin kadalasan doon, tapos sa mga sulok-sulok. Oo. So, ma'am, sana pagpalain ka pa at saka yung blessing ng Panginoon ay laging nakahanda para sa iyo dahil matulungin ka kahit sino, kahit di mo kilala. Dito nga sa Buenavista, parang swerte rin ng mga tao dito kahit papaano na oo, naalala nimo yung mga kasamahan namin dito, no?
Naalala kita.
Ay, yung ikamatay para ni Josepa, Jose, ano, yung
Josie? Kanseros na daw ang iya ipin.
Ang iya mga gums.
yung gums niya, cancerous niya dahil sa pustiso ba yon na matagal na.
Oh, gipambun.
O, kaya yung may mga pustiso, ay huwag kayong magkumpiyansa, lalo na pag matagal na, sumasakit na, pacheck nyo agad kasi
Na hindi nakaka-keep up. Yeah. Oo.
Oh.
ito pala yung dahilan nga nagkaroon ng ano, komplikasyon
Parang
Oh, sa iya.
na kita na lang nila sa bahay kasi nakasirado, nagpadlock.
Di na siya makakain kay masakit
isa lang siya.
Tulungan.
daw.
Oo, di na siya makakain dahil masakit na. Ayun, nagpadlock sa bahay tapos nang nakita nila doon, pilit binubuksan yung bahay nila, wala nang buhay.
Galipa-lipa kailangan tanan.
Kaya yun ang paalala, no, para sa lahat ng may mga pustiso, huwag niyong pabayaan yung pustiso. Yung pala ang dahilan. So, Ngayon, mapayapa na siya, no? Hindi na siya magtitiis dahil wala na siyang buhay, no? At salamat din sa YouTube channel namin na pinagkatiwalaan mo. At sana sa mga manonood, isuportan niyo yung YouTube channel ni Ma'am Lani Wonder Woman. At malapit na yung live niya, manood kayo para makapremyo kayo doon. So, that's all. Thank you. Mabuhay tayong lahat. Happy New Year in advance.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman. DJ Franz Music. Dito sa ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap? Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan? Ano ang gagawin kung